Tingnan mo. Oh. Diba?
Ay, bakit ang ano natin, ano siya, no?
Pinakamamahal na mga Ayan po, oh, dito po yung kalhayo kalsada. Papasok yung mga bahay na yan, oh. Ito yung wine village na ang tinatawag. Ayan, oh. Ayan. Ayan, may bola na. Ayan to. Ito yung ano, sasakyan ni Madam, ayan. Ito, ayan, sasakyan niya. Umalis sila, ininbita ng kaibigan nila. Ito po yung bahay nila. Itong bahay na to, sa lolo nila, sir. Tapos, itong parte dito, sa binigay sa tatay ni sir sa kanya kasi namana to sa tatay ni sir, tapos binigay kay sir, tapos pinarenovate niya to kasi lumang bahay na to eh. 100 years na daw tong bahay na to. Tapos itong bahay na to sa kabila, ito. Isang bahay lang yan, tapos binigay sa lolo ni sir sa auntie niya. Tapos ang may-ari, nagmamayari nito yung pinsan ni sir, pero pinarentahan nila sa ibang tao. Kaya yung pinsan niya wala dito. Ayan po. Ito po yung one. Sila ni sir, dalawa sila magkapatid, puro lalaki. Yung kapatid niya isa nasa Limassol, pero wala siyang village. Si sir lang ang meron. Kaya sabi ni sir, ayaw niyang iparentahan niya to. Kaya pag ano daw, pag after 2 years na mag ano na siya, mag-retired kasi 61 na ang edad niya. Eh ano niya to. Dito daw siya magbakasyon 2 buwan. Oh, ayan po. Itong puno na to, ano to? Walnuts. Ayan po, oh, walnuts. First time ko makakita ng punuan. Yan. Tapos, yan, medyo madilim na. <clears throat> Ito yung pamintang dahon. May ano siya, may bunga. May bunga siya. Asan na yung bunga? Ito po, ayan na, may bunga siya. Ayan, may bunga siya. Tapos itong puno na to, ano daw yan? Sabi ni Madam, Almond. Ayan, almond na puno. Tapos ito, walnuts. Ayan. Madilim na. Ito naman, mga tanim ng lolo niya ng mga olive. Ayan, maraming olive dito. Ayan, ito yung plum. Yung plum pero walang bunga. Madilim na. Oh. Ayan oh. Tapos, ito yung hagdanan. Paakyat sa kwarto pero hindi nila binubuksan. Sinasara nila. Ayan po. Papasok tayo sa loob. Ayan po. Dito tayo sa loob. Ayan po ang nagkalat kasi naglilinis ako. Hindi pa ako tapos. Mag-vacuum pa ako. Kasi wala sila dito, maganda maglinis, walang tao. Ako lang mag-isa. Ayan o. Mga lumang mga antik yan dito. Ito, lumang radyo. Ayan, 100 years na radyo. Oh. Nakita nyo, 100 years na radyo. Mga luma. Ayan oh, mga lumang mga design, oh, mga plato, mga luma yan. Ayan oh, mga lumang plato. Ayan po. Oh. Ayan. Mga luma dito, mga gamit. Ito, ayan oh. Mag-asawa, nagano ng grapes. Ito yon Presto. Pinsan daw ni, ano, pinsan ni sir. Ayan. O uncle ni sir. Pero patay na yan. Ayan. Malaking katungkulan daw siya sa simbahan, sabi ni madam. Di ba? Ayan po, oh, mga sa ilaw, oh, ang luluma. Ayan, dito po tayo sa CR. Ayan ang CR ko. Ala, sarado bukas. Ay, sa nagkuhan. Ito ang kusina. Ayan po. Ayan ang mga luma, oh. Ayan. Ito mga bagong furniture na to. Isasara ko na yung bintana.
Ayan o. Ang bundok. Ayan ang bundok. May mga bahay pa doon. Ayan po, highway oh. Highway. Ayan, highway. May mga bahay. Ayan, mga bahay yan doon sa taas. Sasara natin. Aakyat tayo dito sa taas. Ayan, ito, hagdanan. Ayan. Ayan. Ito po yung CR nila. Dalawang lang CR dito sa baba at saka taas. Dito ako maliligo mamaya. Diba? Ayan. Napakatahimik. Tapos ito, kwarto sa dalawang bata. Si Anastasia at saka si ano, si Maria. Pero si Maria hindi sumama. Nagpaiwan sa bahay doon sa Nicosia. Yung bunso lang sumama. Umalis sila kasi inimbita ng kaibigan nila. Doon sila mag-dinner. Ayan, ang ganda. Oh. Pinarenovate ni sir. Malaki ang ginastos niya. Taon-taon daw siya nagpaayos dito sa bahay. Kasi nga walang tao. Talagang masisira to dahil walang nakatira eh. Yan ang kwarto niya. Oh, di ba? Ito yun. Ito ang bahay nila. Di ba maganda siya? Simple lang. Gusto ko ganitong bahay ko. Balang araw. Ayan. Di ba? Maganda. Mga bagong pagawa na niya yun. Cute siya. Sige po. Hanggang dito na lang. Bye-bye.